Good morning, mga kamimi! Siyempre, boses ko lang, boses ko lang. Ayan. Nakita ko to dumaan, mga kamimi, sa wall ng aking cellphone. Oh, pabalik-balik sa wall. At saka napakadali, sobrang dali lang nito at nasa bahay nga lang talaga ang kanyang mga ingredients. Meron tayong dalawang Milo, dalawang egg. Sa ganyan, meron tayong masarap daw. Masarap ha, kasi syempre first time ko gagawa nito. Kaya mamaya ko kayo ano sa lasa nito. Ngayon, meron tayong dalawang egg. Pero meron din daw to. Pwede din lagyan ng vanilla. Kaso, wala akong vanilla. Sa toppings naman niya, pwede rin wala, pwede rin meron. Eh, wala naman akong nabili kanina na ano yun? Sparkling sprinkles. Kaya, gagawan ko siya ng isa pang Milo. Tutunawin ko yung kalahati ng Milo, yung kalahati naman ay ibubudbud natin. Okay, mga kamimis, focus muna tayo dito. Focus, wala lang mukha ha, kasi masakit ang aking ulo. I'm so very pangit ba? Kaya ang aking magandang boses na lang dyan. Ayan, dalawang Milo, mga kamimis, dalawang Milo. Then, syempre, dalawang egg. Maigi ang egg, biakin nyo muna bago ilagay dito. Wag ako gayahin. Kasi, baka sira, sayang naman. Ayan, madali lang to, madali lang to, mga kamimis. Yan, kung may vanilla kayo dyan, mga kamimis, patakan nyo ng vanilla. Mas masarap. Then, haluin lang siya na hanggat sa matunaw ang ating Milo at mag-combine sa egg. <clears throat> Excuse me po. Tsa, parang si ano lang yun ah. Wow. Ayan, halo-halo. Pagkita nyo na po natunaw na lahat, ay pwede na yan. Di ba sobrang bilis lang nga naman kasi nga na-curious lang ako. Na-curious. Spell. Ayan, pagpasensyahan nyo na ang aking strainer ay ano na yan, sira na yan. Ayan. Then, salain natin. Salain, salain.
Diba? Napakadali lang, mga kamimis. Yan, after masala, kung anong mayroon kayong container. Ako, ito lang ang kasya, mga kamimi, sa aking steamer na rice cooker. Kaya diyan ko siya ilalagay. Wow, ayan na siya. At ang konti lang niya. Kung gusto nyo madami, mga kamimis, ididamihan yung itlog. Basta ang ano niyan, ang lasa niyan ay laging dalawang itlog, dalawang Milo. Kung gusto nyo marami, ididamihan nyo. Halimbawa, kung gusto nyo marami, eh ako try pa lang naman to. Isa lang muna na set up. Tikman muna natin. Pagka nagustuhan, edi mayroon na tayong dessert for every day, every occasion. Ah, diba? Then, kung may foil kayo, mga kamimis, maganda foil. Kung wala naman, edi plastic. Eh, ayan, wala tayong foil, edi plastic. Kihi! Steam na natin yan in 20 minutes. Ayan, mga kamimis, in 20 minutes, oh. Binuksan ko na yan, ha. At tiningnan ko na rin yan, tinusok ko na rin yan. Medyo okay na siya! Excited! Wow! Mga kamimis, in 20 minutes, ayan, meron na tayong masarap na dessert. O, diba? Parang Fudgee Barr. Ano natin? Aray ko, ang dilim. Teka, lagyan natin ng ilaw. Yan. Ayan, lagyan natin ng toppings. <laughs> Oh, ang toppings ko ay Milo din yan na tinunaw, mga kamimis. Kung gusto nyo naman ng kahit ano, okay lang. O, diba? May paatsup lang ba? Pwede rin naman wala. Pwede nyo na kainin yan. Teka, sayang. Sayang yung ano, yung iba. Ayan, maingay talaga ang chicken. Ayan, kung gusto mo rin, mga kamimis, lagyan pa siya ng sparkling, okay lang. Yung ano ba, yung sprinkles ba? Pwede rin yung Milo. Kung kahit anong kayong pan-toppings dyan, pwede rin yan. Yee! Looks yummy! Diyos ko, I'm excited. First time gumawa ng mga gani-ganito ba? Kasi alam mo ba, napaka ano kung gumawa ng cake, hindi ako makagawa. Oh, di ba? Ayan, di ko alam anong pangalan yan. Kayo na mag-comment kung anong pwede natin pangalan dyan. Ayan na! For the test, anong pangalan? Milo cake. Milo?
Dream cake.
<laughs> Ano ba yan? Walang katotohanan.
Patikim nga.
Mga kamimis, okay na ba? Ano, honey?
Ano ba to?
Two ingredients lang yan. Kayo na magbigay ng pangalan kung anong cake yan. Cake ba yan?
Milo.
Dessert kasi yan. Te, hindi ka pa kumakain.
Sarap.
Uy, nabuo yung chocolate.
Ano ba yan? Huwag mo naman <laughs> kalkalin sa iba.
Ano yun eh, arena?
Hindi. Milo, dalawa, tsaka dalawang itlog. Matabang? Ayan mga kamimi, sabi nila ang katotohanan ay medyo matabang. So, ibig sabihin, ang itatoppings nyo niyan ay pure chocolates na lang. Kasi ang toppings ko dyan, Milo pa rin eh. Ang lasa daw po ay medyo matabang, pero pwede na, nak.
Ha?
Te, mamaya na yan. Kumain ka muna. Ay, naku. Ayan lang mga kamimis. Thank you so much for always watching.
Sarap na magkamay ka.
Ate, close mo nga muna, te.
Bye mga kamimis. Please like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.